Hi guys! For today's video, check up ni Ate Ira ngayon. So tara, samahan nyo kami. Dahil nga naka-appointment yung check up, kailangan puntahan kahit na malaki tubig. Pasalamat pa rin tayo dahil may nasasakyan ng tricycle kahit na malaki yung tubig. Noon kasi, pag malaki na yung tubig, eh, wala nang masakyan tricycle. Eh ngayon ay may matataas na. Eh, medyo mataas nga laang din yung pamasahe. May naalala nga ako, eh, may nagchat sa akin eh. Sabi, may sakay daw siyang nagrereklamo. Dahil napanood niya yung video ko na may malaki tubig. Eh, yung ibang pasahero daw po ay nagrereklamo sa pamasahe. Eh, para sa akin lang naman po, ano, ito po ay opinion ko lang. Natural lang po naman na magdagdag pamasahe yung mga tricycle dahil hindi din naman po biro yung nagastos nila pagpapagawa ng mataas na tricycle para may masakyan yung mga tao sa panahon na kailangan-kailangan nilang pumunta ng bayan o may mga importanteng lakad. Eh, tiyak naman pong kada lusong ng mga tricycle na iyan, eh, tiyak na kalawang yung katapat. Eh, kaya kung hindi din lang naman po importante yung lakad, eh, hintayin na lang pong kumati yung tubig para walang dagdag na pamasahe. Para naman po sa mga tricycle driver, ano. Pero ito naman po hindi ko nilalahat. Sana naman din po yung tamang dagdag pasahe laang po. Huwag nyo naman po samantalahin yung panahon ganito. Eh, may taripa naman pong inilabas para sa mga ganitong panahon. Eh, hayaan nyo na lang po yung mga pasahero kung magdagdag sila pakonsuelo man lang. Eh, pero tiyak na pag kayo nagpakonsuelo, eh, tiyak na sa susunod na makikita kayo ng mga tricycle, eh, hindi ka pa pumapara, eh, nasa tapat mo na. Hindi ka pa pumapara, eh, nakahinto na. Eh, kung medyo may pagkakori ka at galit pa, eh, kahit anong para mo, eh, parang hindi ka nakita. <laughs> Hindi po ba? Pero yun po'y joke laang, ano? Joke laang po yun. Wag naman po sanang ganoon, han eh. Ito po'y paulit-ulit na tanong ng mga taga-Hagonoy. Hanggang kailan kaya? Hanggang kailan kaya ganito ang sitwasyon ng mga taga-Hagonoy? At iba pang lugar na binabaha kahit na high tide lang. Ay hanggang kailan? Hanggang kailan kaya ganito? Sana naman po, eh, masolusyonan na yung ganito. Kasi hindi lang naman po Isang araw o dalawang araw, halos araw-araw. Ay kung saan-saan na napunta ring ngaw-ngaw ko. Sa mga taga-Hagonoy, magtiis-tiis laang po't baka naman maghimala, eh malay nyo naman, huwag tayong mawawala ng pag-asa. So balik tayo sa video ko. So iyan, ipauwi na kami eh. Yung tricycle eh, na nabalaho. So pagkataas naman diyan eh, okay na, mataas na yung kalsada. Yung pagpasok na lang nain sa looban ng medyo malaki tubig. So salamat sa panonood. Yun lang. God bless you all.